Ngayong umaga guys ay morning na. Maghahatid kami ng aming mga chikiting patungo sa paaralan na kung saan marami kang matututunan na kaalaman at kung inyong ipagpaliban ay nakakalungkot sa iilan kung hindi man lang nila ito mararanasan. Dahil dito mo sisimulan patungo sa magandang kinabukasan. Napakasimple lang naman ang pangarap ko para sa aking mga anak na magtapos sila at yon ay aking ikinagagalak para hindi sila mahirapan maghanap ng trabaho at hindi lang aasa sa minimum na sweldo nang mabili man lang nila ang kanilang mga gusto at magkaroon ng maraming mga negosyo, bahay at lupa, maraming pera, barkada mo'y iitsapwera mo na. Charot lang, depende pa rin kung pareho man kayo ng mindset at mga pangarap. Why not coconut, poknat? Basta ang para sa akin, makita ako na mag-success ang aking mga anak. At gusto ko nang putulin ang sumpa ng kahirapan dahil yon ay ayaw ko na kanilang maranasan. At ayan guys, nahatid na namin ang aming mga anak sa paaralan. Kaya tama na muna ang kadramahan at kami ay babalik na sa aming tahanan. Inabutan na nga kami sa pagsikat ng haring araw. Pero okay lang yan dahil napaka-healthy ang binibigay na init sa umaga. At nang nakarating na kami dito sa aming tahanan ay may kakaiba akong nararamdaman. Tila ba tumatayo ang aking balahibo mula talampakan hanggang ulo. Ano kayang klaseng senyales ito? Napakatahimik dito at tila ba walang istorbo. Kaya nagkatitigan kami ng aking misis. At hindi na kami nagdalawang isip, umakyat na kaagad kami sa second floor para dito namin mapag-usapan ang aming napagkakasunduan. Habang kami ay nagpaplano, dapat ito ay pribado. Okay ba to? Ito na.
Ang alin?
Ito na lang oh, yan oh.
Bahala ka.
Eh, sige na. Ayan na.
Bilisan mo na.
Ayusin natin yan ah. Game.
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! All troops deployed!
Oops, akala nyo ah. Akala nyo lang yon. O siya, hanggang dito na lang. Salamat sa pag-aaksaya ng panahon.